Hello guys! Ayun na nga mga friends. Magandang araw. Naririnig nyo ba yun? Nagsimula na mga friends ang pag-uulan at hangin dito sa Rizal. Oo. Kasi mga guys, ang sabi kasi ang Rizal ay nasa signal number, kahapon kasi number 1 eh. Pero ngayon guys, medyo kakaiba yung kanyang hangin, kakaiba yung kanyang patak ng ulan. So maaaring tunay nga na magiging mas mataas ang signal. So ano pa man ang mangyari mga kaibigan, tayo ay magsihanda. Pag sinabi ng barangay natin na tayo'y lumikas, tayo'y magsilikas. I-save natin ang ating mga life, mga friends. Oo. Kasi nga mga guys, sa Catanduanes ngayon, kawawa naman. Oo, kawawa dahil talagang binabagyo na sila ng todo-todo. Sabi nga guys, maaring umabot tayo sa signal number 5. Nung kabataan natin mga friends, wala namang signal number 4. Ang signal number 4 nung araw ay matindi na na bagyo. Eh ngayon may signal number 5. So ngayon, super talaga siya dahil may signal number 5 siya. At saka hinahalimbawa si itong pangalang bagyo ngayon guys na si Fung-wong o si Uwan, hinalimbawa siya na katulad daw siya ni Melissa, Hurricane Melissa sa ibang bansa. So, ganun pa man mga kababayan, tayo ay mag-ingat, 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 mag-ingat. Dahil nakakalungkot mga guys, tulad sa nangyari sa Cebu, at hindi lang naman pala Cebu ang nagkaroon ng maraming casualties mga friends nung dumaang si Tino, pati rin ang part ng Negros provinces. So nakakalungkot nga dahil merong mga casualties din na nakuha doon at nakita natin sa iba't ibang mga social media platform na yung mga sasakyan nagkapatong-patong. Ganun pa man mga kababayan, tayo ay mag-ingat. Sabi nga, mag-ingat. Walang masama kung tayo'y sumunod sa mga anunsyo ng ating bayan. Oo. Pag sinabing likas, likas. Dahil nga mga kababayan, ang buhay ay iisa kapag ka ito ay iyong napabayaan din naman na kapabayaan ng isang tao ay wala tayong ibang sisihin kundi tayo rin. Oo mga kababayan, wala naman talagang ibang sisihin sa pangyayaring ito.
At hindi natin pwedeng sisihin ang Panginoong Diyos sa pangyayaring ito, mga kababayan. Kasi unang-una, dahil na rin sa tao. Kung bakit ba naman nang nagkaroon ng matinding pagbaha sa iba't ibang panig ng bansa kapag dumadanas ang pagbagyo, dahil na rin walang makapitan ang tubig ulan sa mga kabundukan. Dahil ang kabundukan natin ay kalbo na dahil sa mga negosyante, kapitalista. Oo, yung nagkakamal ng salapi na akala mo pag sila'y natsugi, madala nila. Kahit matsugi pa yung pinag-iwanan nila ng kanilang salapi, ay maiiwan pa rin. Cycle lang yan, mga kababayan. So ngayon, dahil sa kapabayaan nating mga tao na pinahintulutan natin ang mga kapitalista na sirain ang ating kabundukan, ay walang ibang sisihin kundi tayo rin. At pangalawa, wala rin ibang sisihin kung bakit tayo may kasalanan. Alam niyo bakit? Bakit kamo? Kasi nga, ang mga binoto natin, hindi sila mapagmahal sa ating kalikasan. Unang-una, ang mga binoto natin ay mga magnanakaw at mga bakakon. Oo, mga kawatan at bakakon. Yan ang mga binoto natin. Tayo ay nabudol ng minsan, kaya tayo siguro ngayon ay magising na na sa darating na halalan, huwag tayong bumoto ng mga bakakon at kawatan. Dahil ang dalawang salitang yan ay magkapatid. Okay? Oo, mga kababayan. Kaya isang paalala sa atin kung bakit tayo ay may kasalanan sa mga pangyayaring ito. Binoto kasi natin sila, mga kababayan. Sila yung mga taong pabaya sa ating bayan. Akala natin sila yung aahon sa ating bansa. Yung pala, sila rin pala ang magpapabagsak sa ating bansang minamahal. Oo, mga kababayan. Sample, noong nakaraang 2022 election, tayo ay nakipagbakbakan para depensahan ang tumatakbong presidente during that time. Tayo ay dinipensahan. Ang sabi, walang natapos na pinag-aralan. Tayo ay nag-research at nakita natin na may pinag-aralan naman. Kaya lang, hindi pala yun totoo. Una, bakakon. Pangalawa, mga kababayan, pinagtatakpan natin sila na sa akala kasi natin maitutuwid ang isang pagkakamali. Yung pala, kung ano nga pala naman talaga ang puno, ay siya rin pala ang bunga. Kahit kailan hindi na magbabago yun. Ang isang puno ng Niyog ay hindi pwedeng bumunga ng kamyas. Okay? So, ganun yun, kabit-kabit na yun, mga palangga. Kung ano yung puno, siya na rin yung bunga. Kaya nung time na yon, akala kasi natin na ang puno ay masama, siyempre ang anak hindi gagayahin ang ama. Pero ganun pa man, mas masahol pala siya sa kanyang ama. Kaya nakakalungkot man, no, mga kababayan, ano? Walang, kumbaga, walang maayos na direksyon ng ating bansa ngayon. So, ito ay malaking aral na rin sa atin, mga kababayan. Isang malaking aral na wag na natin gawin pa sa susunod na mga araw. Kasi palugmok na palugmok ang ating bansa, pamahal ng pamahal ang mga bilihin sa supermarket, sa mga merkado, wala. Kung minsan nga, pag tinatanong nga siya ng mga journalist, ang balik niyang sagot bakit hindi nyo alamin? O, di ba? Tama bang ang mga journalist pa ang mag-alam ng mga trabaho na dapat sana sa kanila? Ang mga journalist o mga reporter ay nagtatanong lang naman. Pero ang balik ng sagot ay bakit hindi ninyo alamin? Ngayon, kapag pinakialaman ng mga reporter, natural, magiging bida-bida ang mga <laughs> reporter, di ba? Tulad din natin sila, mga guys, tayo ay nagpapahayag ng ating saloobin sa ating bayan. Ngayon, ito ay pagpapahayag lamang natin dahil tayo ay kumbaga upset sa mga pangyayaring ito. Hindi natin gusto na may mangyaring masama sa ating mga kababayan. Pero dahil sa kapabayaan na rin nila, dahil sa kanilang pagnanakaw na disin sana ay nabawasan. Oo, hindi natin maiwasan ang pagbagyo kasi nakatala na rin naman talaga yan, yearly nangyayari. Pero lumipas sa mga panahon, wala namang ganitong pangyayari tulad ng nangyari kamakailan. 'Di ba, mga kababayan? Kaya nakakalungkot isipin, nakakalungkot isipin na mayroon tayong namumuno na walang direksyon ng ating bansa. Mantakin mo ba, mga kababayan, magkaroon daw ng puspusan ng kanilang pag-iensayo ngayon sa military dahil pwede raw labanan ng 20 to 30 days na kaguluhan ang bansang Pilipinas. Bakit yun ang kanilang pinagsusumikapan na asikasuhin? Ba't hindi nila pinaghahandaan ang posibleng mangyari ngayong bagyong si Uwan, di ba? So yun lang, mga kababayan, ang ating mga saloobin sa ating bansang minamahal. Ito lang po ang inyong lingkod, si Nanay Channel. Bye-bye. God bless you all.